Mayor, may nagtimbre po sa amin, kinakausap daw na Atty. Oliveros lahat ng mga tauhan niyo. Yung mga dati ba? Sina Pio Salazar, Lily Bulayog at marami pang iba.
What? Why?
Para po bakapan sila na magsampa ng kaso laban sa inyo.
Hindi pa nga dumudulas yung guesting ko sa Lifestyle Icons. May panibago na namang issue.
Akala mo ba ikaw lang apektado? If this goes to court, or kahit sa media man lang, magkakaroon yung mga kalaban ko sa politika ng issue laban sa akin. I cannot afford that.
Ang hilig talaga makialam niyang Attorney Oliveros na yan. Wala na nga si Gigi. Panay pang atake niya sa atin.
Hindi pwedeng masira ang reputation ko sa public. And I'm sure ikaw rin ayaw mo rin masira ang reputasyon mo pagdating sa re-election. So what are we going to do?
Wala pa rin. Wala pa daw ni isang taong dumarating sa baba. I wonder kung darating pa sila. It's been an hour.
Ba't naman ganun? Ang ganda-ganda ng usapan natin last time eh. Hindi kaya nagbago yung isip nila.
There's only one way to find out.
Lily.
Ay,
Lily.
umalis na kayo!
Lily, may problema ka ba? Bakit hindi ka sumipot ng meeting para formal na magsampa ng kaso?
Umalis na kayo, please. Hindi na ako magsasampa ng kaso.
Lily, sorry ah. Pero hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nalalaman kung okay ka ba, kung may problema ka. Bakit kasi nag-change of heart ka? Natatakot ka ba?
May pumuntang mga lalaki dito. Pinagbantaan nila ako, papatayin daw nila ako pag tinuloy ko yung kaso. Gusto ko pang mabuhay. Kaya pwede ba, please? Gusto ko ng katahimikan.
Pero Lily...
Umalis na kayo!
Magnus!
Sige, palapitin niyo yan.
Hindi ka ba talaga marunong lumaban ng patas? Bakit mo tinatakot mga testigo ko?
I don't know what you're talking about.
Huwag ka na magkaila. Alam ko ang ginawa mo.
A lawyer must not assume, right? Mahilig ka kasi makialam sa mga bagay na hindi mo dapat pinakikialaman.
Dahil gusto ko kayo managot sa batas. Hindi ako titigil hanggat di kayo nakukulong ng asawa mo. Oo. Alam ko mga ginawa ng asawa mo. At alam kong ginawa mo kay Gigi at kay Ma'am Luisa.
Kawawa ka naman, attorney. Hindi mo nga kayang protektahan ng mga so-called witnesses mo. Sa bagay, wala ka rin namang nagawa para bigyan ng hustisya si Gigi at ang nanay niya.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.